Life update muna tayo. Bali, magbebenta tayo ng mga plastic bottle sa junk shop. Wala na kasi akong pambili ng matcha latte. Dahil nga yan sa tara. Tara, alis tayo. Tara, punta tayo dito. Tara, bili tayo neto. Dahil sa tara, ubos ang kwarta. So ayan na nga, bitbit ko ang mga plastic bottles papunta ng junk shop. Yan yung gamit ng pamangkin ko panggatas niya. So nakarating na nga ako sa junk shop. Konting kembot lang naman sa amin ito. Dito lang yan sa Tenorio Junk Shop along A. Bonifacio Avenue dito sa Upper Bicutan, Taguig. So inutusan nga ako na nagmamanage dito na tanggalin yung mga label ng plastic bago kiluhin. Pagkatapos nila itong timbangin ay umabot ito ng 22 pesos. Kulang na kulang pang matcha. Pautang nga, mga Mars.